Puro strike.
Parang kilala ko isda na eh. Parang kilala ko isda na yan.
Eh, bumuhat!
Ang dala ng cooler.
Dala cooler.
Dala ng kitang. Yung mga nakabango naman eh, meron na eh.
Ranan.
Eh, di bigyan mo nila yung nagdala ng cooler tsaka ng kitang ha.
Ba, yung hindi na usaw.
Yung hindi nausaw, bigyan mo sa
Diba? Alam na.
Yan.
sampal.
Oh.
<laughs>
Ano? <laughs> May ulam.
Gilbert!
Ulam na yan.
Oh.
Ang huli ko puro stripe. Ay, gago!
Perse!
Pupog sa stripe eh.
Sinabayan na kita.
Ako, mare.
What you?
Inarena ulit yung ano, sinusok sa barko.
Ah, Gilbert, puro stripe.
Wala na.
Sambat siyang puro stripe eh.
Wala na.
Ayaw na nga, ayaw na nga raw yan.
Ayun.
Ito.
See? Good morning. Panibagong vlog. Ayan. Oh, sarap.
Sarap.
Sarap eh, Ronel.
Sarap din ng kilo.
<laughs> Sarap na ang kilo. Ah. Ilang kanina yung huli? Ah, kay Alfred. Ba, kahapon daming huli.
Tatlo.
3 kilo. Mariping Donya. Ah, ang daming huli.
Wala kaming huli. 1 kilo.
Isang kilo ba huli mo? Ah.
1.30.
Ano, media. Yung isang araw, ano, ang daming huli.
Isang araw may huli.
Oo. Ngayon, parang ano na. Ah, oo, isang araw lang.
Isang araw lang nakahuli. Hindi, may pain naman ulit. Sa ano, malabo daw ang paninyan.
Ah. Ha?
Malabo ang dahil.
Ah, ganun ba yun? Pag ano? Kaya ano?
Malabo. Madaming ano, parang fog.
Bale, nabawi-bawi naman no, isang araw, daming huli.
Kaya malay natin, may bukas pa naman.
May bukas pa naman. Araw-araw na yan, dahil magsa-summer.
Araw-araw na maglalabs na.
Ah, hanggang sa mag-summer na yan. Ah. Ano, panay, ano na kayo, panay banagan na.
Hindi naman maano sa isda, hindi siya nakakauli.
Alright.
Lobster lang.
Lobster. Daming kahoy ah. <laughs> Ayan. Silipin po na natin silipin po natin ang bangka ni Sir Bruce. Shout out Sir Bruce, itong bangka mo. Oh. Wala nang batangan. Ayos ah, nagkatubig-tubig na. Ayan. Ah, sira na palang unahan. Ang bangka ni Sir Bruce, pero yan paaayos ni ano yan ni CJ pagka may panahon. Ayan. Andito yung pukot ni Ambal. Yung pa, oh. Ang bangka ni Sir Ben na Makabidang, ayan, nandun sa gilid. Kaya lang po, eh, hindi na to magagamit na kasi ang dami na ditong damage. Ayan, ang dami ng damage yan. Oh.
Sira lang yung ano, yung nasa sa gilid, ano ba sira din ito, hindi, pintura lang yata. Tanan ng pintura yan. Kasi may sira itong sa gilid eh, hindi ko alam sa andoon sa dulo. Ibutas ko siguro yan eh. Kauntog na kauntog ng kapong bangka noong nagbagyuhan, sa baba, ayan. Marami itong ano, marami itong papalitan ng bangka nito, malaki. Malaking bangka to. Pwede itong salpahan ng mga lambat. Kagaya ng lambat ni Kuya Ambal na ayon. Ayan, malaking bangka. Ayan, ito yung bangka nga itong ginagamit namin nung kami ay naglalako ni Hemi. Ayan, kami sa lako, naglalako kami na dahil nung dati ay ako ay naglalako ng isda. Ayan ang aming hanap buhay. Kaya mulang ako ay naopera ng mata, hindi na ako nakapaglako. At saka ano, hindi rin magagamit kasi gawa ng makina. Kailangan ay palitan na din at saka ano, ayaw ni gumana gawa ng maraming ding piyansa na papalitan ng bangka. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Good morning, magandang umaga po. Ayan, nandito po ako ngayon. Actually po, kakagaling ko lang galing sa trangkaso. Nagkasakit po ako. Kaya ngayon na po ako gagawa ng vlog. Ayan, mag-a-upload po tayo para tayo ay hindi tayo masero kahit pa isa-isa. Ayan, ako po naman hindi naman kasali sa challenge. Kumbaga, paisa-isa lamang ng vlog ko sa isang araw. Tatlong araw, <laughs> dalawang araw yan, ganyan. Paisa-isa lang ang vlog ko para lang po ay, ayan. Kasi sayang naman ang aking revenue. Meron akong revenue na mga $56. Eh, kailangan ay maabot ko sa $100 para makuha po natin yon. Sana makasahod po tayo sa ano, December. O, para ano, may pera tayo sa December. Kaso ewan ko kung aabot pa kasi 56 ang aking 56 na dollar na revenue kung ari eh, may 10 months na yata na ano na inabot na gano'n. Hayaan na, paik lang sa pagba-vlog, paik lang sa pag-upload. Ayan. Kahit mahina tayong YouTube, mahina ang ating views, laban lang din para kahit mahina ay lumalaban din naman. Ayan. So ayan mga kabalita, ito ang panahon, maganda at malamig. Oo, kaya ngayon ay ang mga tao dito nagkakasakit gawa ng nag-iba ang panahon. Kaganda ng dagat lahat at saka Dito ang hamihan ang hangin, dito sa likuran ko ang hangin, hindi habagat. Ayan, ang ngayon po yung naghuli ngayon mga lumalaot pa yung mga nagbabanagan, naglalobster. Ayan, hindi mo na sila nag-iisda. Ewan ko kung iba yung nag-iisda, baka may nandito nag-iisda. Ang iba naman karamihan rito ay naglalobster na. Ayan, ay baka dyan, ang iba ay mahigit 1 kilo ang huli. Ayan, ngayon ay dito tayo ko, sobrang hangin. Sisipunin tayo ng hangin na amihan. Ayan, sanggat tayo sa walang gasinong hangin. Ayan mga KaBonita, punta ako sa tabi dagat. Maya-maya mag-abag-abag tayo ng may darating, ano, para tayo merong may bablog tayo. Ipipihitin ko muna aking tong ano, no, ng cellphone ko. Gawa ng aking cellphone ko, dito ako kumukuha ng linaw sa likuran. Sa harapan to ay malabo at saka hindi maganda. Medyo mga maganda-ganda nga dito sa likuran kasi ang aking cellphone sa harapan may problema sa mismong sa may ano, sa camera. Oo. Pipihitin ko na po. Ayan, pihit. Oh, ang daming crack na aking cellphone kong ito. Ang daming crack na aking cellphone kong ito. Ah. Oo, oh. Na, kasi crack-crack na. Basag-basag na yung mga salamin. Tataytay na sila, oh. Gauyong eh! Nagtataytay na si Gauyong eh! Oo nga.
Tataytay muna.
Oh. Isang araw, ang daming huli, Alfred. Ngayon, unti.
Oo.
Oh.
The place, the place.
The place, the place. Ayan, nagtataytay na ulit.
Tataytay na ulit tayo para tayo may...
Parang aga yata dumating. Oh.
Ilang hali pa nga.
Tinanghali pa nga. Oh, may dumating na lahat.
Oh, Dagay, Danilo.
Ah, dumating na.
Oh, tatlong huling dagay.
Nag-isda, wala pa.
Sino na? Ah, meron nag-iisda.
Meron.
Meron.
Tatlo pang bangkayan, darating.
Ah, apat na, ayun. Meron pala nagbabanagan, meron nag-iisda.
Yan huling dagay.
Apat pa darating na mag-iisda.
Kanila.
Oh, nandito pala ang mga bangka ni Idol Jappers. Ayan, oh. Hindi sila lumaot. Ewan ko kung nandiyan si Idol Jappers. Hindi ko alam. Kasi bibihira ko naman siya nakikita. Bihira naman kasi ako na tulad yan, ng araw na ako hindi nakalabas. Ayan. Kuya Giyu. Giyu. Ayan, may. Ayan. Oh, wow. Nandito si Kuya Obet. Kuya Obet? Good morning. Wala bang nakapalaot sa kanila? Wala nakapalaot sa kanila?
Dito sa inyong kina Jeff. Wala pa, hindi pa ready. Ah.
Nag-aayos pa.
Nag-aayos pa. Ayan. Hindi pa kalaot si na Japer, nag-aayos pa raw. Dito tayo sa araw para mapaaraw tayo. Parang naman ako giniginaw nito.
Ito pala, di may magyakag. Ay!
Malamig ang panahon ngayon kaysa dati. Malamig ang panahon.
Nakaraay ba isang linggo ko na nga ito yan?
Dito ako para magpa-araw tayo. Para makatikim ng araw kasi ilang araw na ako hindi nakakalabas. Dahil tayo nagtrangkaso, nagkasakit.
Hindi man lang marunong
Yung aking ano, yung mga upload-upload ko, yung mga ina-upload ko, yung pong mga ipon ko na vlog. Naipon na naipon na hindi ko na na-upload. Kaya yun, nagkataon na habang ako may sakit, ina-upload ko. <laughs> Buti na lang ay meron akong stock na mga nabablog ko dati.
Ano?
Habang ako may sakit, pina-upload ko na lang.
Ha?
Ayan. Kaya isang araw in-upload ko yung aking kay Ate Japer, nandito sila.
Mayaman ka sa akin.
Marami akong in-upload habang ako may sakit. Buti na ako may stock. Okay, alright. Ngayon na gumaling naman tayo. Sa ating trangkaso. Sakit. Ayan. Bawi tayo sa pag-vlog kahit pag ganitong ganito na lang. Ayan.
Tanghali lang, ano.
Mas maganda po lumabas si Ate Japer, no?
Oo.
Para makita na natin yung sa ating ano, camera.
Mamaya, Mamaya, pakati na yan eh, ha?
Ayan na, dumating na, nagsibabaan na po yung mga nag-uusong ng bangka para makabakaw-bakaw namang isdang pang-ulam-ulam. Ayan si Kuya Maning, oh, nadagdagan pa ang pang-usong. Ah, yan na. Sige lang, sige lang. Oh, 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 oh. Isda muna ang ayan, ginagalaw. Oh, iyo, si Kabakaw. Nakuha na yung ano, yung tabo na may isda. Oh! Sa malagay, sa malagay, sa malagay. Uy, tingnan natin kung may huli. Wow, ang dami.
Sige.
Yan.
Okay.
Oh.
Wen. Tapos na eh.
Timo.
Tamo.
Oh, ayan, Timo, Timo. Oh, yan, sige, agawan, oh. Oh, Timo, Timo.
Iyo.
Ah, nag-agawan na. Ayan, sorry. <laughs> Sorry. Oh, yan. Agawan, agawan na. Oh,
Hindi nakuha.
Agawan sa isda, agawan sa pagbakaw. Ay, hindi pa pagbakaw. Siyempre nag-uuso sila ng mga bangka. Pero biglang dumami ang tao, oh. Oo. Ay, mga oo, ah.
Makukuha ka ng pira.
Ah.
Ikaw?
Oh.
Ay, ilan lang daw.
Dinala pang punong-punong cooler eh. Ang huli tubal eh.
Bakaw, bakaw.
Bakit natin? Karin daw, pataas na nga doon.
Bakaw, bakaw.
Ano yan, namante? <laughs> Ano?
Wala ang binuhat ay cooler sa room.
<laughs> Ah! O, ba't tinaas?
Hindi na makailaw.
Ah.
Pag-abi
Woo!
Ihaw, ihaw. Ulam, ulam.
Ihaw, oh. Ihaw.
Wow!
Wow, wow, wow.
Wow, wow, wow!
Pang-ulam na naman, Albert.
Oo, ba daw? Oh. Yes, baby. Sarap ah.
Ay, iwan natin doon.
Yun, nakabakaw na, nagbakaw na. Ang mga nag-uusong ng bangka. Pag walang usong at di nag-usong sa bangka, wa isda. Oo. Ayun. Pasensya na po sa mga walang hindi naka-isda, ayan, hindi nakaabot sa pag-usong ng bangka. Ayan. Alright.
Bagel!
<laughs> Blocking naman yan.
Yeah, bagel!
<laughs> Hindi makakapag-graduate. <laughs>
Lalakas din tayo, mare para manghihina.
Yan.
Lalakas na tayo kasi
Huwag mag-alala, talagang gagraduate.
ano, part <laughs> isang tanggal.
Ano ba
Kung saan maabot.
Lang umabot.
Di ba natin lang lagay sa daan?
Sa na kauna isa, kauna-una, tanggal. <laughs> Lima agad eh.
Diba?
Oo, nung ano, lima agad natanggal.
Ano kaya tita ganyan, bulara.
Hindi ko pa pala dyan, ano, mga bahay.
Ay di na, sa 36 natira 20. Sabi, oh, 20 natira.
Ang dami.
Tapos yung 20, may natanggal pa.
Kantuhan talaga yung batuhan niya, puro ano,
Aba.
Hindi umabot sa ano eh, revenue.
pula-pula.
Tsaka 400 ano.
Puro straight ilalim niya.
Ay, sarap nun ah. Laki ng tambok na yun ah.
Tingnan ko stripe.
Diyan, pumili ka dyan ng stripe.
Nakuha. Ha?
Pumili ka na may bilib dyan stripe.
Anong stripe?
Diyan sa lalim.
Damit.
Wala pa natin na stripe eh. Utang na ito. Puro na stripe. Wala pa stripe.
Wala pa nasipot.
Ay, isda doon.
Ay, suko sa iyo.
Saan ko kunin dangat?
Puro stripe eh.
Ano ba nakang dangat? Wala pa pala rin. <laughs> Wala ko dangat.
<laughs> Aba.
Dangat na!
Si!
Lalo kung bakit tumagawa ba? Strike pa rin.
Eh, wala namang stripe eh, puro.
Dami isda.
Aba!
Puro big.
Suko sa iyo, Tubal.
Puro stripe daw. Eh, hintay ako ng stripe.
Pinakain na mo ng loob ng tita.
Kakainis tingnan ang isda doon.
Dami no.
Ang ganda pa isda doon.
Ano yun no, ganda no.
Puro stripe, puro stripe.
Buo daw, malila.
Isang cooler eh,
Hindi ka ba?
Ano kaya lugar yun?
kontrado.
Maliit.
Pinagtampuhan na yata, tadhana yun.
Hindi ba ako naman.
Puro stripe natira.
Ang ganda ng isda.
Susundan kita.
Mm-hmm.
Puro stripe.
Parang kilala ko isda na eh.
Ah.
Parang kilala kong isda na yan.
Kaya bamuhat!
Ang dala ng cooler.
Ganda ng cooler.
Dala ng kitang. Yung mga nakabako naman eh, meron na eh.
Ranan.
Eh, di bigyan mo nila yung nagdala ng cooler tsaka ng kitang ha.
Ba, yung hindi na usaw.
Yung hindi nausaw,
Oh.
Diba? Alam na.
bigyan mo sa sampal.
Yan. Oh.
<laughs>
Ano? <laughs> May ulam.
Gilbay!
Ulam na yun.
Oh. Ang huli ko puro stripe. Ay, gago!
Perse!
Pupog sa stripe eh.
Ako, mare.
Ba't yun?
Ah!
Inarena ulit yung ano, sinisok sa barko.
Ah! Kaya ba yun, puro stripe.
Wala na.
Sambat siya, puro stripe eh.
Wala na.
Oh, alam na nga. Iyam na nga raw yan.
Ayun. See?
Ikaw kunin yan.
Kabibi.
Dapat kayo ng ganyan. Hindi na sa mga lawan kay Bibi.
Yan, kabibi daw. Magkano ang kilong kabibi?
Mga lawan mo.
Ah, bako lang yan, kuya. Bako lang yan.
Opo, bigay mo ni Carnay.
Oh ba, si Karen ni Kabita. Ano si Rana na? <laughs> Nagsabit din, oh. <laughs> Ama, nagsabitan kayo niya. Pagandahan paramihan na yan, oh. Aba, nga naman. Libre sa ulam na, sa mahal ba ng isda. 350.
350. Ah, 400 pa nga.
Ay, ang kabibi ay kabibi 250. Patay. Ang mahal ng isda, talaga naman.
Balimbing!
Balimbing yan eh.
Asa na! Yo, balimbing!
Balingbing! Oh, yan. Saan ba? Pupunta ang bangka. Ah. Sabay-sabay yata darating. Yan, nagsibabaan na po mga nag-uuso ng bangka para po eh makaisda. Ah. O, yung pa isa, nasa likuran. Dami ah. Daming bangka ah. Oh, yan ah. Yan, darating po yan. Papunta dito, papadpas sa tabing dagat. Pangpang. Yan, baba po tayo mga KaBonita. At para po naman makita natin yung ano, yung mga huli nila isda. Ayan, meron naman tayong nai-upload nito. Ayan, huwag naman pagsawaan ng aking vlog kong ito. Ayan, ano po ay panibagong vlog. Oh, ikot uli. <laughs> Oh.
Lapat, lapat.
Lapat-lapat. Oh, yan. Tato. Ayan, lapat-lapat.
Thank you. Na, thank you na.
Ayan, thank you nga. Ayan, kumunti nga yan ang huli.
Oo, wala nang gagaya dyan.
Ayun, siguro ay may 1 kilo na. Isang kilo. <laughs>
Oo, parang.
Ang dumating. Ayan, tato. Ano nangyari? Kakunti huli mo. Ayan. Isa. Ah. Hey. Oh, oh. Hindi na makaya ang bangka. <laughs> Oh, hindi na kaya ng bangka. Sa dami ng buhat.
Ang ano din eh, mapuputo ng ano na eh.
Oo, yan.
Ano? Ipot mo dyan, ipot mo dyan, isa.
Oh, yan.
Alanganin eh.
Alanganin daw.
Hindi, hilangin na na rin papunta daw. Huli, hilangin.
Taas-taas ulit daw.
Ito, pataas, baka, tulong pataas.
Ayan.
Wala, ah.
Hmm.
Bakaw, bakaw.
Ano?
Kana, kana, kana. Bakaw, bakaw, bakaw.
Kana. Ay, kukunti rin ka na.
Wala nga. Kana, kana.
Kakunti ang higit. Walang bakaw, sorry muna. At
Tubal, apaw. Kayo wala.
walang masyadong higit na isda. Ayan.
Tubal balaw-baw kayo wala.
Walang huling mga isda. Kokonti. Ayun pa isa. <laughs> Meron pa pala isa nakakalusot doon. Puntahan natin.
Dito dati.
Yun. Ayun, nagbigay ng isda doon. Ilang bangka na usang, wala ka pang isda. Kakunti ba huli?
Dagat.
May huli ba doon?
Tubal lang ang kilala.
Ayan pa huli. Ah, kakunti. Oh, ito mabait.
Yo.
Kahit kakunti ang huli, namigay pa rin.
Oo, maganda ba?
Oo. Mabait naman. Alright.
Tubal, kadaming huli.
Kakunti huli, oh. Ayan. Alright. Okay, ayan. Kung kailan yun kakaunti huli, yung panamigay ng isda. Talagang ipagpapalain sa pagdating ng huli pag ako'y nang lumaot ulit. Ayan.
Ha? Go!
Alright.
Wala na. Wala na siya magsasama.
Wala nang wala na.
Wala na magsasama sa iyo, balimbing ko. Ang gamitin ko yung ano? Hindi, ayun, sa ibabaw ng tangkad sa dami.
Ayun si Tato Tia, may huli.
Mamumura ka na may-ari dyan, ya!
Oo nga, bibili nga ako.
Tinapon na lukan nyo!
Ayun, nando.
Ayaw, tinapon niya!
Aba.
Aba, tinapon lukan.
Aba, tinapon ng luwan.
Ha? Eh, tingnan mo.
Ito.
Ngayon, dumating kanina. Kanina lang, nung nag-chat ka, nandito na si
Baka isda dadalhin dumating.
Okay.
Tatay.
Alis na talaga.
Okay.
Oo, mo, Sir Balde.
Ah.
Ba?
Ay mo kita na eh.
May mga ganun na ba isda dyan? Puro ganun naman isda yan.
Meron doon lapu-lapu madali, tsaka ano eh. Ano mo ko yun yan, Mel? Ha?
So yan, dito ko na pagtatapos ang aking vlog today. Ngayon po ay araw po ng Sunday. Happy Sunday po sa inyo lahat diyan. Ayan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Yan, abangan niyo po ulit ang susunod kong upload. Ayan, ito, kakagaling ko lang kahapon. Ngayon ay nag-vlog ako. Ayan, para ako ay merong may upload. Ayan, sana po ay magustuhan niyo po ang aking channel ko kay KaBonita Vlog. So, maraming po salamat sa mga panonood niyo sa akin. Ayan, maraming po salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Yung hindi po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po. Yan, pindutin na po ang button para at notification bell para lalo po kayong update sa aking pag ako ay mag-upload. So yan mga KaBonita, hanggang dito na po. Maraming po salamat. Thank you po. Good morning!